Guys, for today's video, uh, maghuhugas tayo ng isda. Ayan po guys yung isda. Ayan. Ang pangalan daw nito ay ano, Andik. <laughs> Pangalan Andik. Si Andik Andik. Ito naman, Safi. Ayan. Marami din siya guys. Diba? Yun yung mga isda. Bagong bili ni Amo. Fresh na fresh pa to sila. Laki-laki ng ulo niya. Paborito kong kainin guys, yung dito banda sa tiyan. Yan gusto kong kainin. Tapos yung dito sa may harap. Yung ulo niya. Yung sa buntot, hindi ko paborito. Sa paborito ko sa may ulo at saka sa may tiyan. Masarap. Di ba? Ito. Ano may mga ano siya. Malaki-laki din ah. So, thank you for watching. Maghuhugas lang ako guys. Ay, nahugasan ko na kasi to. Tapos nag-video-video lang ako. Maghuhugas daw tayo tapos nahugasan. Ilang piraso na lang yung hugasan ko. Tapos na kasi to dito. Ayan. So, ayan. Bye-bye!